Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Ebanghelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang morning po sa inyo on a thriving Thursday ngayon. Take note ha, last Thursday of the month na to, June 26, <laughs> mga kaagapay. Ganong kabilis ang panahon. At dahil Thursday ngayon, syempre may awitin tayo, di ba mga kaagapay? O, ready na ba? Daddy Paul, ready na po kayo?
Tingnan natin.
Talagang hindi lumalaki ang boses na yan, ano? Talagang tingnan natin.
<laughs>
Okay. Let's thrive. Ready? Kaagapay, game. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 Amen.
Oh, kala ko magsiscaling ka na naman eh. Anyway, <laughs> magandang magandang umaga po sa inyo mga kaagapay, o di ba? Napatunayan ko na po sa inyo, ang ganda talaga ng boses ng tatay ko. Tenor po yan, di ba?
<laughs>
At baka nakakalimutan nyo.
Inubo na tuloy ako.
<laughs> Siyempre po, siya rin po yung gumawa ng huling kanta natin. Yun yung Let's Thrive, Let's Thrive. Kanya yun, di ba po? Kaya siya po ang lumikha ng kantang yun, yung chorus niya.
Bigay ng espiritu yon.
Ayun nga. So, salamat kasi it also encourages us to thrive. Alam niyo yun, nagsikap lagi na magpatuloy sa Panginoon every day.
Amen. Iyon ang kailangan ngayon, anak, sa end times.
Oo nga.
Nako, pag tumigil ka, wala ka.
Opo, totoo po eh. Opo, totoo po yan. So mga kaagapay, nakikinig po kayo sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, portable missionary radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center sa Pasig na ibinabato po naman ang ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao, nakikinig din po gamit ang transistor radio o PM radio, nakukuha naman po ninyo ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At syempre, ang ating Facebook live stream. Yes, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, meron kayong malakas na internet connection, definitely maganda po ang inyong reception. At yun lang po, hindi po mula Aparri hanggang Jolo lang, kasama po ang ating mga kaagapay na nasa iba't ibang bansa na nakatune in sa ating programa sa pamamagitan ng Facebook live stream, di ba? Ang saya!
Nakakatuwa ang kabutihan ng Panginoon dahil sa technology, mas napapahayag ang kanyang eternal gospel. Kaya nga tayo sa DZAS, sa FEBC, ang ating tagline, Until All Have Heard. O, di ba? Until all have heard. Patuloy tayo until He comes. So hold on lang po kayo.
Amen.
Dalangin po natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po ang ating Thursday ay maging Thriving Thursday. At wag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kay hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy nahahamon at patuloy nagagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin, at yun yung this whole week, do's and don'ts for helping widows. Kasi nga po, kaya natin ginawa, nalaman natin, yung Lunes, June 23 ay International Widows Day. At dahil alam natin sa ating mga churches, meron din po tayong mga widows, at kahit po sa ating families, meron din, di ba po, sa ating community, meron din. So maganda na malaman natin paano natin sila matutulungan. So kahapon, teka, hindi kahapon to eh, nung Lunes po napag-usapan natin, natatandaan ko yon. Napag-usapan natin yung mga crucial, very crucial yung unang 6 na buwan, di ba po? Para po sa kanila dahil napakalaking adjustment ang gagawin ng pamilya at sa bawat galaw may kasamang pagluha yan. Na-emphasize po natin na nung Lunes din na tulungan siya sa mga gawaing bahay, sa mga repairs na kailangan, sa paghatid at pagsundo ng mga bata mula sa school, at yung pag-offer na mag-alaga sa mga bata kung may dapat lakarin at iba pa. Dinagdag din natin nung Martes na maging mapagmasid tayo sa kanilang physical appearance at kung kailangan samahan para bumili ng mga bagong damit kung kinakailangan. Lalo na kung nagbago yung size niya. Maganda nga is kagaya ng sinasabi ko, i-treat natin siya doon.
Napag-usapan din natin na kailangan bigyan siya ng mas malawak na space for grace dahil vulnerable siya. At higit sa lahat, bilang isang church, patuloy nating ipadama ang ating pagmamahal, understanding at concern para sa kanya at sa kanyang mga anak. Kahapon naman, pinag-usapan na po natin yung hindi dapat natin ginagawa, di ba? Tulad ng magpa-feel spiritual at sabihin sa kanya na, oh, malakas ka na, kaya mo yan. Naku po, dahil nagpapahayag to na hindi mo talaga naunawaan ang kanyang pinagdadaanan. Very insensitive yan. Nabanggit din natin na kailangang mag-extend tayo ng extra grace para sa kanya dahil vulnerable siya. At huwag mag-assume na tatawag siya kapag may need. Tayo dapat ang nagiging proactive at tanungin kung ano yung maitutulong natin sa kanya. So narito pa po yung mga ilang don'ts, okay? Huwag matakot na isali siya sa mga get-togethers na kung saan ang ibang couples ay present. O, totoo yan. Hindi natin alam how do we need to act on that. Pero yun yung sabi nila. Huwag siyang tanungin kung kamusta siya maliban sa nais mong marinig yung honest na sagot niya. Huwag mong asahan na matutulungan kita sa iyong pag-handle ng grief. Ito yun from the widow side, dahil hindi ko rin ma-handle ang sarili kong grief. O, huwag siyang husgahan dahil sobra o konti lang ang kanyang grieving. Huwag ma-discourage kung tanggihan ang iyong offer ng pagtulong. Patuloy lang siyang i-contact at dalawin. Huwag maghintay ng iba para mag-step up. Kung kaya mong gawin, gawin mo na, di ba? Huwag mag-assume na mas okay na ngayon dahil ilang buwan na ang nakaraan. Ang grieving po ay mahabang process. And last but not the least, huwag tingnan ang kanyang depression at negativism personally. Patuloy silang mahalin unconditionally at consistently. Be present and available. Kadalasan nangyayari ito sa church. Hindi natin ini-invite yung mga widow sa mga get-together na may ibang couples na kasama. Ang mas maganda pala, anyayahan siya at hayaan siyang mamili kung sasama ba siya o hindi. Ang mga get-together kasi nakakatulong din yon sa kanyang healing process. Tama rin yung huwag siyang kamustahin kung hindi mo naman kayang tanggapin ang kanyang honest answer. Halimbawa, sumagot siya sa'yo, hindi pa ako okay. Marami pa akong katanungan sa Panginoon. Ano isasagot mo? At ang sagot na ito ay hindi dapat dadalhin sa prayer meeting ng church upang ipanalangin. Nakatitiyak ako, ma-offend siya. Kaya nga, lalo siyang ipag-pray sa personal at as a group kahit hindi malinaw ang description ng kanyang tunay na sitwasyon.
Eto pa, ang grieving ay hindi nasusukat sa dami o konti ng pag-iyak. Naalala ko nung namatay ang anak namin, umiyak kami ni Pastor Ness sa Panginoon nung nakaluhod kami sa panalangin at tinanong ang kanyang kalooban. Noon pa lang, binigyan na kami ng kapayapaan ng Panginoon at handa na kami kung ano ang mangyayari. Nung bumalik kami sa ospital, kinausap na din namin ang aming mga anak at inihanda ang puso sa gagawin ng Panginoon. Ang naging assurance namin ay may kaugnayan kami sa Panginoong Jesus at may muling pagkabuhay. Oo, nasa grieving kami, pero sinamahan kami ng Panginoon. Isa pa, kailangang habaan ang ating pasensya at habaan ang ating space for grace kapag nakita natin na dumadaan siya sa depression at negativism. Mas lalo natin siyang abutin ng ating pagmamahal at kalinga as we are here, as we are there for her. Ang isang naging malaking pagpapala sa amin ay makasama sa grief share ng Union Church. Sa 10 days na session nito, lalo naming na-handle ang pain ng pagkawala ng aming anak at naunawaan na ang Diyos ang owner sa aming anak. Ipinahiram lang siya sa amin. At ang Diyos din ang may control ng lahat ng pangyayari sa aming buhay. Kamakailan, sabi ko sa Panginoon, Lord, nakakatatlo ka na ha. Una, yung aming anak. Pangalawa, yung pinsan ko na music partner. At last year, yung aming manugang. Salamat sa Panginoon sa grief share. <laughs> Sa totoo lang. Kaya nga po mga kaagapay, kung ito rin po inyong pinagdadaanan, malaki po ang maitutulong ng grief share sa inyo. At panawagan po sa ating mga local church, tandaan ang paalala ng James at uulitin ko po, James 1:27. Ang relihiyon na dalisay at walang dungis sa harap ng ating Diyos at Ama ay ito, pagtulong sa mga ulila at sa mga biyuda sa kanilang kahirapan, at pag-iingat sa sarili upang huwag mahawa sa kasamaan ng mundong ito. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Ito naman ang aking take. Pagtulong sa mga kabaluhan o sa mga balo, crucial ito, sabi ni Beth, sa 6 na buwan. Kung kaya't kailangan tulungan sila sa lahat ng mga bagay, kailangan nila ang space for grace, huwag mag-ASF, hanapin ang honest na confession mula sa kanilang mga sarili, mula sa mga bibig, maging open lamang para sa kanila. Patuloy silang mahalin, anyayahan sa mga get-together, mahalin talaga sa biyaya ng Panginoon, abutin ang mga balo sa anumang kaparaanan sa pangalan ni Jesus.
Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral sa mga sandaling ito. Ano ang dapat na kapasyahan para hindi mali kundi yung tama? Ito po talaga ang dapat na pipiliin without delay. Pagdidiin ng tatay, pagpapasya sa tama, at pag-iwas sa mali sa panahon ng end times na sumats na naglipana sa kapanahunan kung kaya't ingat. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. What? Yes, amen. Naririto po. Pumili ng tama at sa tanging totoo lamang ngayon din. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. That's right. But grandchildren lamang basta are no-no before God. God has no grandchildren. Matagal ko nang pinagdidiinan ito. Opo, pakinggan. Walang mga apo ang dakilang Diyos. Only children. Amen. Mga anak nga lamang. John 1:12, but as many as received Him, to them gave He the power to become children of God. Tatay said, tanggapin si Jesus upang maging anak. Yun ang tanging paraan. Mga apo, lalong-lalo na. Hindi kayo Kristiyano dahil Kristiyano ang mga magulang ninyo. Kailangan din ninyong tanggapin si Kristo para maging Kristiyano. Dahil ang Kristiyano, si Mang Ano may Kristo sa kanyang puso. <laughs> Nabanggit ko na naman yan. Kailangan magsisi ng kasalanan, magsuko sa kanya ng inyong kalahatan dahil si siya nga lamang ang iyong kailangan. Opo, tanging si Jesus lamang, wala nang iba pa. Acts 4:12, walang pangalang ibinigay sa silong ng langit na sukat nating ikaligtas, kundi sa pangalang Jesus. Paalaalang patuloy ng tatay sa mga anak. Ayon sa sabi ng kanilang lolo, wow, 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 talagang nga po lolo, agree po ako sa inyo lolo. Salamat po sa inyong pamana o legacy lolo. Amen, amen nga po. Di ba anak, tama ang pamana ng lolo na may Kristo gaya ng lolo ko. Amen.
Opo.
<laughs>
Opo.
Yes.
Kaya lang walang pamana ang lolo ko sa akin eh.
Ha?
<laughs> Walang pamana.
Ano, ano?
<laughs> Hindi. Hindi. Ibig ko sabihin kayamanang mana. Wala po yun. Ang lolo ko po ay mananampalataya.
<laughs> Ay, ikaw delikado yung kayamanang mana.
Apo. Ay, hindi po. Wala. Hindi ko naman talaga inaasahan yung kayamanang mana. Dahil wala naman din talaga. Di ba po?
<laughs>
Kahit na naman sa amo bali-balik na rin eh. Eh sila, yung mga pinagpala ng Panginoon, ako salamat po, may legacy at mayroong yaman na iiwan. Okay yun, we rejoice with you. Pero sa amin po na nasa naglilingkod sa Panginoon, <laughs> wala yan. Ang pamana, eternal ang aming perspective. Hindi lang po naman sa amin, ganun din, di ba Dad? Ang dami-dami din pong mga lingkod ng Panginoon, mga mayayamang kapatiran na eternal din ang kanilang perspective. At ginagamit yung kanilang kayamanan para po mas, opo, ang dami niya, nakakatuwa.
Eh, pagpalain sila ng Diyos.
Lalo na po sa mga churches. Alam naman natin yan sa ating mga iglesia. Meron talaga na pinagpala ng Panginoon na sila yung merong extra blessings. Sila rin naman po yung mga generous ang puso, naglilingkod sa gawain.
Correct.
Kahit po sa amin, nung kamakailan po, nung nag-youth conference kami ng May 30 and 31, ano po talaga yon, two-thirds of the funds came from church members, from those na ano, sila talaga ang nagpuno nun, nakakatuwa na pinakita yung provision ni Lord. Sabi nga, maging 200 man yan o maging 2,000 man yan, lahat yun, inilagay, ginamit para po at binigay para po dun sa youth conference, dun sa concept na dapat ini-equip na naming mga lolo at lola, mga thunders, yung mga kabataan for leadership. And it was such a blessing to be part of that. Kahit mga mapuputi na yung aming buhok, nagtatawanan kami kasi napakabuti ng Panginoon. So, yun po yung dapat na ginagawa natin, mga kaagapay.
Amen.
So, dun sa mga kaagapay natin na the Lord is using you financially in supporting ministries, the Lord bless you a thousandfold. Yan yung generosity niyo po dahil sa katapatan niyo sa Panginoon. And that's the same thing din sa ating mga kaagapay na doon, piso para sa radyo, yung monthly nagsusupport sa gawain ng Panginoon. Alam niyo po, hindi man natin makita yung pamana natin sa atin, pero hindi niyo alam how many ang napagpala ng Diyos dahil po sa inyong pagsunod sa Kanya. Yun ang magandang pamana, di ba? So patuloy po tayo na, let us do our part. Let our lives be a shining light for His glory. Let us keep on encouraging the younger people, the younger generation, to keep on focusing on the Lord, to train younger leaders to become leaders. Kasi nakakatuwa yun pag nakita mo, yung mga trinain mo, mas mahusay pa kaysa sa'yo. Di ba? Ang saya nun. Ibig sabihin, nag-make ka ng impact sa buhay niya.
At kahit na sabihin nila, ate o kuya, kaya kami ganito dahil sa itinuro nyo, praise the Lord. Mas lalo pa silang gagamitin ng Panginoon. Mas lalo pa silang i-improve ng Panginoon. And we can rejoice in such, yung mga ganong ginagawa ng Panginoon sa mga taong naging bahagi tayo sa kanilang buhay. Yun ang mga magagandang pamana, di ba po?
Amen.
Hindi yung iba-ibang iisipin natin. Mas maganda yung pare-pareho tayo, ang focus natin ay para sa kaluwalhatian ng Panginoon. So ngayon, that is what we need to do, mga kaagapay, di ba?
Amen.
Sabi niya, ano yung ang kapasyahan natin? Patuloy tayong gamitin ni Lord kahit sa ating pagtanda, di ba? Yun po yung dapat natin gawin.
Amen.
So pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming, maraming, maraming salamat po. Totoo yun, Lord.
Amen.
Habang may buhay, patuloy po kami maglilingkod sa iyo. At ang dalangin namin, yung mga younger leaders, makikita rin nila yun, Panginoon, na ang kapasyahan is to follow you, to be focused on what you're doing, to be focused on what is your plan for each and every one of our lives. Panginoon, marami pong salamat. Ang sarap pong tumanda na naging encouragement sa mga nakakabatang mga leaders at patuloy na ipinapanalangin sila na lalong mong gamitin for your glory and your honor. Yun talaga, Lord, ang masaya. Somehow we have become a part of one's life and that life has become a part of many lives. At lalo pong mas dumadami ang nakakakilala sa iyo. Marami pong salamat. Today, thank you, Lord, sa mga kaagapay namin, mga mahal sa buhay, na today is their special day. Unang-una na po sa aking youngest sister, si Grace Joy. Lord, pagpapala po for her, gabayan mo po siya, bigyan mo po siya ng kalakasan. Ikaw po ang siyang manguna sa kanya at sa kanyang buong family, sa kanyang mga anak, sa kanyang apo. Lord, just bless them tremendously. Ganon din po sa aking kaibigan, classmate, si Candy Manuel. Lord, thank you for her life. Thank you for her generosity. Patuloy mo po siyang gabayan. Sila po ni Gid at sa kanila pong patuloy na paglilingkod sa iyo. Kay Ate Ermida Landrito Rivera, salamat po sa kanyang buhay. Patuloy mo, Panginoon, silang gabayan. Patuloy mo po siyang pagpalain at kanyang paglilingkod, Panginoon. Si Sister Virgie Valencia ng Nagcarlan, salamat po, Panginoon. Continue to bless her at buong pamilya. Ganon din po yung kanilang business. Pagpalain mo po sila ni Sir Manny sa bless sa kanila pong negosyo. Si Christian Quaresma, aking pong kumpare, pagpalain mo po siya at buong pamilya, paglilingkod niya rin sa church. Ganon din po si Bernard Rojas, si Lizelle Torotoro, si Wilma D., si Jelong Aquino, si Leila Silvestre, at doon din, Panginoon, si Sister Elsa Padron. Lord, salamat po sa kanila.
Lord, mga kaagapay namin na today is their special day, hindi man po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan. Pero alam namin, Panginoon, pinagpapala at pagpapalain mo sila, not only today, but every day. So Lord, salamat po kasi yun ang kapasyahan ng aming puso ay sumunod sa iyo sa bawat araw at maging liwanag ng iyong kabutihan at katotohanan. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat nga po sa pamana o legacy ng mga lolo. Amen, amen. Tama ang pamana ng lolo na may Kristo sa kanyang puso. Salamat po at alam namin sa pamamagitan ng katotohanan ito na may Kristo na siyang tunay na gagabay. Alam namin, Panginoon, na kami nga po'y hindi ninyo lalampasan. Kung kaya, amen, amen, amen.
So mga kaagapay, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, tandaan nyo ha, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, talagang nakafocus tayo. Alam nyo, kagaya nga sinasabi natin eh, puro kapasyahan yun. Anong tamang kapasyahan ang dapat natin gawin? Mangyayari lang po yun kung nagbabasa tayo ng salita ng Diyos, pinag-aaralan natin ito, nakikinig tayo sa banal na Espiritu, pag tayo inire-review, kinokorek, inaayos, at ang ating focus, nakafocus tayo sa Panginoong Jesus. Siya yung ating example. Kasi nga po ang layunin, we are to become Christ-like. Yun ang layunin sa ating buhay. So maganda yon sa ating pagtanda, lalo tayong nagiging kawangis ng Panginoong Jesus. Mas marami pong pagpapalain, mas marami pong mabibless sa buhay na ipinagkatiwala sa atin ni Lord. Yun ang maging goal natin. Lolo man o lola man, tatay man o nanay man, o mga anak man. Di ba? Lahat yun bahagi ng pamilya. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Mosura at ang ating po mga gabay barkada, dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Protect, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesucristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman kasi hindi niya kayo tatantanan. <laughs> Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay. Amen.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.